Nakita niyo yung aking mga kadete dito? So mag-update ako sa inyo tungkol sa pagbabago sa training program na aming in-implement dito sa school. Meron akong napaka-importanteng update sa inyo bilang commandant ng Philippine Army Officer Candidate School. At yun ay ang transformation ng school sa training program na aming ginagawa dito. At nais kong malaman ninyo na mayroong at least tatlo na mga importante na mga pagbabago na aking in-introduce this year. Una, ang pagtanggal sa mga unnecessary na mga training traditions sa loob ng school. Ang mga example noon ay ang pre-recognition Hell Week na nakikita ko isa sa dahilan kung bakit maraming mga impediments, medical problems after sa naturang aktibidad. Ginawa ko siyang purposive na ang pre-recognition, instead na puro masi-masi, puro pahirap, ayaw patulugin ang estudyante, ay ginawa natin na measurable outcomes sa kanilang training. Ang ibig sabihin, hindi ka pwede na ma-recognize, kakamayan ng isang senior kung hindi mo mapasa ang battle fitness test, hindi mo mapasa ang military science, yung military skills, knowledge, hindi mo mapasa ang tactics, yung kung marami kang mga demerits, at kung hindi mo mapasa ang basic requirements sa physical education. At yun ay basis para ikaw ay isama sa next phase, which is the recognition ceremony, at maipagpatuloy mo ang iyong training. Pangalawa, in-improve ko rin yung pamamaraan sa ruck march. Kung dati puro patakbo, maraming nasiraan ng tuhod, maraming nagkaroon ng scoliosis sa mga nauna ng mga estudyante, ay ginawa natin na ang ruck march ay talagang lakaran. So hindi siya itinatakbo. At yung weight ng ruck ay akma sa ano yung body weight nung nagdadala. So yung tinatawag na soldier's load. At ginawa natin na progressive, hindi kaagad abrupt, at unang-una sa lahat ay kailangan well supervised ng mga instructors. So dahil dito, ako mismo ay sumasama sa mga ruck marches ng mga trainers dahil sineset namin yung standard na pang-Pilipino. Ulitin ko, hindi tinatakbo dahil nakakasira sa tuhod at nakakasira sa likod. Pangatlo, tinanggal natin yung bridging. Alam niyo, ang bridging, ito yon.
ay matagal nang tinanggal sa West Point. Si Douglas MacArthur pa, nung siya ay superintendent ng US Military Academy, ay tinanggal niya ito. Kasi wala namang idudulot na maganda yon. Power tripping yun eh. Bakit mo kailangan na ibaliin ang likod ng estudyante kung ang purpose mo pala ay magkaroon siya ng tamang postura o posture military bearing? Ang tama pala na ginagawa ay ituro mo kung paano ang eksakto na pamamaraan sa pagtayo in attention, na hindi siya stooping, hindi siya slouching, at hindi siya naglabag sa basic na standing at attention ng isang disiplinado sundalo. So ulitin ko, tinanggal natin yung bridging, pinalitan natin sa tamang pagtuturo kung paano tumayo na tamang military posture. So ayan, ilan lamang yan sa mga changes na ating in-implement dito sa school dahil ang layunin ko, makapagpatapos ako ng profesional, disiplinado, malalakas, mahuhusay, motivated na mga estudyante na magiging platoon leaders ng Philippine Army. At sila ay inasahan ko na magpapatuloy sa mga magagandang reforma sa training kapag sila naman ang mamumuno starting sa platoon, company, at sa mga sa training units ng Philippine Army. So ayan, nakita nyo na ano yung mga pagbabago na ating ginawa dito sa Philippine Army Officer Candidate School. Ilagay nyo lang sa comment ano pa ba ang gusto nyo mga updates na nais nyo malaman nang sa gayon ay makapaghanda ako ng tama na impormasyon para sa inyo. Comment na!
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.